Okay guys, kunting tutorial lang po kasi may nagtatanong kung paano gamitin ang Serato DJ Lite kung ang mga music files nyo sa inyong laptop or sa external hard drive na gaya ng sa Virtual DJ guys. So <clears throat> ito na po ang pinakasimpleng sagot guys sa mga baguhan sa Serato DJ Lite sa bagong version ngayon. Gamit natin yung Pioneer DDJ 400. Wala pa tayong pro na Serato DJ guys. So yung Serato DJ Pro ko nasa Dell na laptop ko, kaso lang old version, hindi siya ma-detect ng Pioneer DDJ 400. So dito tayo sa latest edition ng Serato DJ Lite. Yan guys, open natin yung Serato DJ Lite. Ayan guys. So <clears throat> yan po yung Serato DJ Lite. O kung paano kunin yung mga music mo kasi kailangan mo ng mga mag-ano ka dito sa gilid guys, yung mag ano ka ng magawa ka ng playlist dyan. Oh, yan, dyan. Hanggang dyan yung mga playlist mo. Pero kung direct ka guys sa yung external hard drive or sa laman ng yung laptop, dito po guys, at dito ka pagpindot guys yun sa my files. Okay guys, dyan guys, ano muna natin to, lakihan natin yung yan, laki yan. So dito tayo sa files. Yan guys, files. Diyan mo makikita yung mga ano mo guys, yung mga files mo sa yan, sa desktop, folder, sa external hard drive mo. Yan guys, oh. Yan. Yan sa MacBook, yan sa mga external hard drive mo dyan. Oh. Dito ko sa external hard drive yan sa isa. Tapos dito, collection. Yan. Ayan, mga collection mo dyan guys. So, pwede mo yan i-ano sa browser guys dito naman. Sana nga lang mapag-update ng Serato DJ Lite guys, pwede itong bawasan, pwede ito tanggalin dito para malaki yung space natin. Kasi dito yan ng sa mga naka playlist mo dyan sa ano eh. Okay. So dapat dito ayaw niyang, iwan ko kung merong marunong dito pag i-drag to bababa guys. At ito na lang yung ano mo, katulad sa Virtual DJ na madali mo lang hanapin yung ano. Pero okay na yan guys kasi makita naman yung ano mo, tingnan mo. Oh. Ayan, tapos i-browse mo, pindutin mo pa ano, pupunta yan sa playlist yan. Halimbawa ganito. Tapos load. Yan oh.
Yan po guys ang kasimpleng, napakasimpleng gawin lang guys sa Serato DJ Lite guys ha. Sa nagtatanong dyan sa aking YouTube channel, ito po yung pinakasimpleng sagot guys. Dito ka lang sa file sa ulitin ko. 'Di ba may naka ano ka diyan, may mga ano, hindi yung naka-prepare mo lang 'yan. Pero ito yung dito ka sa files guys. Makikita mo yan ang lahat ng laman ng external hard drive mo or sa laptop mo, diyan mo makikita at doon. Nakasunod-sunod na yan guys, katulad yan sa Virtual DJ. So yan po guys ang ating sagot sa gumagamit ng Serato DJ Lite or Serato DJ Pro na mga baguhan lang. At kaso lang nga guys, konti lang yung ano mo. Ito nga sana yung pag-update ng Serato DJ Lite, yung matanggal to, pwede lahat na lang sa ano, pwede mo tong ibaba lang. Yan, maganda, okay na siya. Accessible na siya. Pero okay lang naman yan. Okay, yan po. Maraming salamat. See you in the next one.